Kung gusto mo maging successful, hindi pwede na mahina ang loob mo. Kailangan malakas ang loob mo para kayanin ang mga hamon ng buhay. Halimbawa, lakas ng loob ang kailangan mo kung magtatayo ka ng negosyo at kung lilipat ka ng trabaho. Kailangan mo din ito para makaklose ka ng deal, sagutin ka ng nililigawan mo at kung ano-ano pang mahalagang desisyon sa buhay. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang iba't ibang paraan para matulungan kang magkaroon ng lakas ng loob. Para updated po kayo sa mga susunod pa natin na self-development videos, please don't forget to subscribe. Number 1, magkakaroon ka ng lakas ng loob when you accept changes in your life. Sa buhay, maraming pangyayari na minsan hindi mo inaasahan.
Oh no!
Halimbawa, ang pagkawala ng trabaho, pagkalugi sa negosyo, mga relasyon na hindi naging maganda at kung ano-ano pa. Lahat ng ito ay mga major changes sa buhay. Para malampasan mo ang mga ito, kailangan mo tanggapin ang sitwasyon mo at maging open-minded ka. Developing mental fortitude involves embracing change and adapting to uncertainties. Number 2, magkakaroon ka ng lakas ng loob kapag committed ka na tulungan ang sarili mo.
Tama!
Maaaring marami kang kaibigan na handang tumulong sa iyo palagi. Pero hindi ka magkakaroon ng lakas ng loob kung ikaw mismo ay walang aksyon na gagawin.
Correct!
Kailangan mong maintindihan na ikaw lang ang makatutulong sa sarili mo. Walang gamot na naiinom para bigla ka magkaroon ng lakas ng loob. Kung may mga pinaplano ka na desisyon o anuman na malaking gagawin, pag-aralan mo ito ng maigi para maging confident ka sa gagawin mo. Remember, no one is coming to help you. You need to help yourself. Number 3, magkakaroon ka ng lakas ng loob kapag natuto ka sa mga pagkakamali mo. Ang mga pagkakamali sa buhay ay normal. Ang importante ay may mga natutunan ka dito at magamit mo ang mga natutunan mo para ka makamove on. Use your mistakes as opportunities for learning and improvement. Kapag naisip mo ang mga dahilan ng pagkakamali mo, magkakaroon ka ng growth mindset. Growth mindset is the belief that you can improve and grow through effort and learning. Kapag ganito ang pananaw mo, lalakas ang loob mo dahil alam mo na natututo ka. Number 4, magkakaroon ka ng lakas ng loob when you challenge your comfort zone. Ang paglabas mo sa iyong comfort zone ay nagbibigay sa iyo ng panibagong kaalaman.
Wow!
Halimbawa, takot ka magsalita sa madaming tao. Mag-practice ka sa maliit na grupo gaya ng iyong mga kaibigan.
Magbasa ka din ng mga articles tungkol sa public speaking. Pag-aralan mo din ang style ng mga iniidolo mo na magaling magsalita. To gain more confidence, try a new hobby. Learn a new skill or any challenge that can help you to become better.
That was impressive.
Kapag confident ka sa mga experiences mo, lumalakas ang loob mo dahil madami kang alam gawin. Number 5, magkakaroon ka ng lakas ng loob kapag ikaw ay mayroong positive mindset. Success is not built upon negative thinking. Ang angkla ng pagkakaroon ng lakas ng loob ay kapag ikaw ay may positibong pananaw sa buhay. Pinakamabisa na paraan para ka maging positibo ay ang positive self-talk. Ang positive self-talk ay ang pagsasabi mo ng mga magagandang katangian sa sarili mo. Gaya ng, kaya ko ang problema na ito. Magaling ako. Malalampasan ko din ito. Hindi ako susuko sa problema ko. At kung ano-ano pa. Focusing on problems only creates more problems. When you set your mind to something, you must find a way to get it done no matter what. Number 6, magkakaroon ka ng lakas ng loob when you conquer your fears.
Panalo!
Kailangan mo ma-overcome ang mga kinatatakutan mo sa buhay para magkaroon ka ng lakas ng loob. Halimbawa, takot ka ba lumipat ng trabaho maski hindi na maganda ang trato sa iyo ng boss mo?
What?
Kapag nakahanap ka ng malilipatan, mag-resign ka na at baka sa lilipatan mo, mas maganda ang maging trato sa iyo. Takot ka ba mag-drive? Pag-aralan mo ito para ma-enjoy mo na mag-travel na ikaw ang nagda-drive. Ang lahat ng mga nabanggit ko ay may mga risks. Pero kung magiging maingat ka sa pagpili ng malilipatan mo at sa pagdadrive, makakayanan mo ito. Number 7, magkakaroon ka ng lakas ng loob kapag ang mga nakapaligid sa iyo ay suportado ka. Para ka magkaroon ng lakas ng loob, surround yourself with positive and supportive individuals who uplift and encourage you. Katrabaho man ito, kapamilya o kapuso mo. Umiwas ka sa mga tao na walang bilib sa iyo. Nakaka-drain ng energy ang mga ganitong tao na madalas ka ibinababa. Your supportive group can offer you a valuable network, especially during challenging times. Paalala, ang pagkakaroon ng lakas ng loob ay isang ongoing process. Hindi ito biglang dadating sa iyo. Kailangan mo ng matinding commitment, practice at tiwala sa sarili para magkaroon ka nito.
Wow!
Be patient with yourself, celebrate your progress, and never give up. Tandaan mo, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, panoorin po ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa po kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!